Oh, ayan si Uncle umakyat sa puno ng nyog. Hindi natin na-videohan yung pag-akyat niya. Ang bilis kasi, matsa mo eh.
Sabi si Uncle eh.
<laughs> Ang bilis kasi. Nagulat na lang kami, andun na sa taas eh.
Nandun na kagad sa itaas.
Grabe talaga. Ayun na siya eh. Hindi natin na-videohan yung pag-akyat niya eh. Ang bilis eh. Na-miss natin. Ayan siya. Oh, ayun na siya oh. Oh. Grabe.
Parang ganun.
Dapat sumali ito sa Palasebo, no? Yung Palasebo, yung akyatan ng ano. Ang galing, oh. Ang bilis. Ilang,
Maraming durian, Pastor, oh.
Ate Chick, second lang yun eh, no? Hindi pa minute eh, yung pag-akyat niya. Ayun.
Maraming durian, Pastor, oh. Hilaw pa lang.
Ayun.
Sa karambutan.
Ayan siya, oh, inakyat niya, nangunguha ng nyug, ay, ng buko. Sarap yan, press. Oh, nangunguha ng buko.
Yan, Uncle.
Ayan si Uncle, oh, umakyat.
Hawak ka ng hawak, ha.
Ang bilis ng pag-akyat niya.
Isa lang pala yung buko dyan.
Oh, inakyat niya lang yung buko.
Lilipat siya ulit sa...
Ang bihira, no? Ganon dito, ang bilis lang. Pag sa Manila yan, iniisip mo kung paano mo makukuha yan. Pero dito, saglit lang, oh. Oh, second lang, seconds lang, nakaakyat na.
Aakyat pa siya ulit.
Oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. So, ayun. Yung buko niyang nakuha, nagbagsakan na.
Ito naman, oh, may buko dyan, oh.
Sarap yan, fresh yan, oh. Aakyatin mo rin yon?
Oo.
Ah, okay, sige.
Para maraming buko.
Aakyatin din daw niya. Ayan, ang bilis niya, oo. Oh, grabe. Oh, ayan na siya. Tanan, tanan, tanan. Tan, tanan, tanan, tanan. Kapag manliligaw ka, sabihin mo, handa akong umakyat ng maraming buko. Makuha ko lang ang matamis mong oo. Oh, yan. At maialay ko sa iyo ang masarap na sabaw ng buko. Ayan. Ayan.
Dito lang kami!
Ayan. Ayun siya. Ayan, oh. Dito ako. Lilim ako. Dito ako sa lilim. Mainit eh. Saglit lang, seconds lang, inakyat niya yung buko. Oh. Yan.
Kaya pag manliligaw ka, dalhin mo rito yung nililigawan mo. Dadalhin mo rito, lalo na kung taga Manila. Oo, sasabihin mo eh, alang-alang sa laki ng pagmamahal ko sa'yo. Handa kong akyatin ang maraming puno ng buko. Maialay ko lang sa'yo ang masarap na sabaw ng buko. Ayan. Ayan. Eh, nangunguha ng fresh buko. Sarap yan, fresh sabaw. Ayan na siya. Oops. Matigas ah. Hindi kagaya kanina, isang ano mo lang, talsik ka agad ah. Bagsak ka agad ah. Ito medyo ano ah. Ayun, bagsak siya. Ayun, ayun. Bagsak siya. Oh, huwag kang babagsak ha. Huwag kang babagsak. Delikado. So, ayan siya. Dito yan sa farm sa New Gingoog, Agusan del Sur. Yan. Ayan na siya. Whew! Tagumpay! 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 Ayan na, tagumpay! O, taas ang dalawang kamay, tagumpay! Tagumpay! <laughs>